Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte ang pagboto sa kani-kanilang lugar sa Ilocos Norte at sa Davao City para sa barangay at SK elections. Binigyang diin naman ng dalawang opisyal ang kahalagahan ng BSKE at ng papel ng barangay officials. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa pagboto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa barangay at SK elections, nagpaalala ito sa publiko na huwag masilaw sa ilang kandidatong bumibili ng boto. Ayon sa punong ehekutibo, karapatan ng bawat botante na pumili kung sino ang magsisilbi sa kanilang mga komunidad nang hindi naiimpluwensyahan ng pera.
Huwag niyo naman itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official. Dahil alam niyo naman po na ang mga barangay official ang mga kaharap ninyo araw-araw. Ito ang mga tinatakbuhan ninyo para makatulong sa inyong mga problema. Kaya kung idadaan lang sa bayaran, ay hindi kayo mawawala yung boses ninyo.
Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng BSKE at ng mga maluluklok na mga opisyal. Dahil sila ang unang tumutugon sa mga problema sa komunidad, kaya't marapat lamang na ang mga tapat na individual ang mahalal. Nakalulungkot rin anya na may ilang hindi patas kung lumaban, kaya pagtitiyak ng Pangulo, natutok ang pulisya at COMELEC sa mga insidente ng vote buying.
Pagka makatanggap kami ng report, pinapupuntahan ko kagad ng pulis at saka ng COMELEC, especially in the hotspot areas. Na one of the but so we will do our part as the government. We will do our part to continue to enforce all of the laws that do not allow the use of vote buying as a part of the campaign.
Mahalaga ang resulta ng barangay elections ayon sa Pangulo. Nakasalalay din dito ang midterm elections, gayon din sa mga politikong tatakbo sa national level. Ito rin ang dahilan kung kaya't madalas na nagiging magulo ang barangay elections.
Alam naman natin ang sistema that I always say that as a national politician, I always say that the of all the elected officials, it's the barangay officials who can actually tell you, "I will deliver this many votes." Pag sinabi ng mga barangay na magde-deliver ako sa iyo ng 350 votes dito sa aking barangay, asahan mo 350 yun, totoo yun. Kaya napakahalaga ng resulta nito para sa aming mga politiko, napakahalaga ang resulta ng barangay election.
Isa ang Pangulo sa maagang bumoto sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac, Ilocos Norte dakong alas 7 ng umaga kanina.
Bumoto naman sa Calayab Elementary School sa Laoag City si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos.
Ang pipiliin nilang kandidato will determine how efficient the services of the government arrive to the ground dito sa barangay level. So napaka-importante talaga.
Halos 6,000 ang botante para sa BSKE ang nakarehistro sa Ilocos Norte at halos 9,000 naman ang posisyon ang kailangang punan. Kenneth Paciente para sa Bayan, Ilocos Norte.